Magandang araw sa inyong lahat. Kami po pala ay kaapat na pangkat at ang topic for today is all about ang uri ng komunikasyon ng Afghanistan at Pilipinas. Ano nga ba ang komunikasyon? Ang komunikasyon ay ang paghahatid ng mahalagang impormasyon sa isang paraang masining upang maging mabisa at mahusay na maipahayag ng tao ang kanyang palagay o saloobin. Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ginoong Lester Von C. Tabaranza at ang aking tatalakayin po ay patungkol sa berbal na komunikasyon ng Afghanistan at Pilipinas. Berbal na komunikasyon ng Afghanistan. Berbal na pakikipag-usap ng Afghanistan. Ang mga Afghan na ay madalas na nagsasalita ng direkta at hindi rekta, depende kung kanino sila makikipag-ugnayan. Kung ang kausap nila ay matanda o kabaliktaran ng kasarian, ay nakikipag-usap sila ng hindi direkta at magalang. Kung ang kausap nila ay kaedad o bata, ang pakikipag-usap nila ay direkta at bukas. Kapag sa publiko naman, kapag nakikipag-usap sila at naramdaman nila ay mataas ang inyong tono ng boses, sa tingin nila ay ito ay napakawalang galang sa kanila, sa mga Afghan. Sa madaling salita, sila ang mga tao na tinatawag na direct to the point kung magsalita. Berbal na komunikasyon ng Pilipinas. Berbal na pakikipag-usap sa Pilipinas. Sa Pilipinas ay medyo may pagkakatulad sila sa bansang Afghanistan. Ngunit ang mga Pinoy ay kilala sa pagiging indirect kung makikipagkomunika. Tulad rin ng bansang Afghanistan sa Pilipinas. Sa tingin nila kapag mataas ang inyong tono o boses ng inyong tono ng pakikipag-usap, ito ay nangangahulugang napakawalang galang sa kanila.
Ngayon ay pupunta naman tayo sa mga pamamaraan ng pagbati ng Afghanistan. Una, ang pakikipagkamay. Sila ay nakikipagkamay sa may pareho nilang kasarian. Ang pangalawa, ang pagsampal sa batok, ang pagyakap, at ang paghalik sa pisngi ay ginagawa lamang ng mga matatalik na kaibigan o kapamilya. Ang pangatlo, binabati ng mga lalaki ang mga babae sa pamamagitan ng paglagay ng kanilang kanang kamay sa kanilang dibdib at patango.
Ngayon naman, ang sunod ay ang pinaka-common na greetings ng Afghanistan at ito ay ang salam o salam alaikum na ang ibig sabihin ay peace upon you o peace be with you. Ang mga Afghanistan ay hindi nila hinahawakan ang mga tao na may kasalungat nila na kasarian. Dahil sa Islam, ito ay bawal at ito ay may kakulangan o kaukulang parusa at pag ito ay iyong ginawa. At iyon ang mga iba't ibang pamamaraan ng pagbati. Ang Afghanistan ay isang landlocked Central Asia na bansa na nasa hangganan ng Iran, Pakistan, Uzbekistan, Turkmenistan at Tajikistan. Ito ay isang multi-ethnic na lipunan na naglalaman ng iba't ibang mga pangkat etniko, lingwistika at tribo. Ang mga Afghan sa pangkalahatan ay may malakas na pakiramdam ng personal na karangalan. Ang katatagan ay isa sa mga karakteristik ng mga Afghan dahil sila ay nakaranas ng mga matitinding karahasan na nagpapatibay sa kanilang loob. At ang mga karahasan na iyon ay nagsisilbing inspirasyon upang sila ay lumaban pa sa kanilang buhay. Ngayon ay ating alamin ang mga berbal na komunikasyon ng Afghanistan. Kilala ang mga Afghanistan sa pagiging direkta kung magsalita. Ngunit ito ay nakadepende pa rin kung sino ang kanilang kausap. Kung ang kausap nila ay matanda at kasalungat na kasarian, sila ay nagiging hindi direkta at may respeto kung magsalita. Sa kabilang dako naman, kung ang kausap nila ay kasing edad nila o mga bata, sila ay nagiging direkta kung magsalita at walang preno ang bibig. At ang sunod naman ang pagtaas ng boses sa pampublikong mga lugar. Ayaw na ayaw ng mga Afghanistan kapag kinakausap mo sila na mataas ng boses at lalong-lalo na pag ikaw o kayo ay nag-uusap sa pampublikong mga lugar. Dahil ito ay nagpapakita ng pagkawalang galang sa isa't isa. Ang pamilya ng isang tao ang nag-iisang pinakamahalagang aspeto ng buhay sa Afghanistan. So ang pamilya ay ang pinakaimportanteng mga tao sa buhay ng isang Afghanistan o sa buhay ng isang Afghan. Ayon sa aking pananaliksik, na mas inuuna ng mga Afghanistan ang interes ng kanilang pamilya bago ang kanilang personal na interes. Dahil ito ay nagpapakita ng katapatan sa kanilang pamilya.
Dahil kung inuuna mo ang interes ng iyong pamilya bago ang inyong sariling interes, ay nagpapakita ito ng katapatan. At nasabi ko nga kanina na ang katapatan ay isa sa mga mahalagang karakteristik ng isang Afghanistan. Ngayon ay alam na natin kung ano ang mga katangian ng mga Afghanistan or Afghan. Ngayon ay pupunta naman tayo sa kanilang mga pamilya o ang kultura ng kanilang mga pamilya. At iyon ang mga karakteristik ng Afghanistan base sa kontekstong kultural.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ken Jasper M. Porras at ngayong araw na ito ay tatalakayin natin ang pagkakaiba ng di-verbal na pakikipagkomunika ng Afghanistan sa Pilipinas. Unang-una ay tatalakayin natin ang kulay. Sa Pilipinas, ang kulay na pula ay simbolo ng pakikibaka at pakikipag-isa, habang sa Afghanistan naman, ang kulay na pula ay simbolo ng tapang at digmaan. Habang ang berde o green sa Pilipinas ay sumisimbolo sa kalikasan, habang sa Afghanistan naman, ang green o berde ay may malalim na koneksyon sa Islam dahil nga ang Afghanistan ay isa sa mga Muslim country or napapabilang sa Islam religion. Sa parehong bansa, ang kulay na dilaw ay may parehas na simbolo dahil para sa kanila, ang dilaw ay sumisimbolo sa liwanag at kasiyahan. Habang ang kulay asul naman ay pareho rin ng kahulugan dahil para sa kanila, ang asul ay sumisimbolo sa kalangitan at kapayapaan. Sa Afghanistan naman, ang pisikal na pandama ay limitado lamang dahil na rin sa impluwensya ng kanilang relihiyon, lalong-lalo na sa mga kababaihan. Ang pagyakap o paghawak lamang dito ay limitado lamang dahil para sa kanila, ang personal na espasyo o space ng mga tao ay kanilang rinerespeto at binibigyan ng pansin. Dumako naman tayo sa pisikal na pandama ng dalawang bansa. Sa Pilipinas, ang pisikal na pandama ay kadalasang ekspresibo at maluwag. Ang lahat ng mga tao ay nag-aatubiling yakapin ka upang ipakita ang kanilang pagmamahal, paggalang at pagsuporta. Dumako naman tayo sa oras. Sa oras ng dalawang bansa ay may malaking pagkakaiba. Sa Pilipinas o Pilipinas ay tinitingnan nila ang oras ng chill lang o parang wala lang silang pake. Dahil para sa kanila, kahit na huli ka na dumating sa kaganapan ay mas mahalaga pa rin ang ating pakikisama kaysa sa oras lang. Habang sa Afghanistan naman ay tinitingnan nila ng oras na formal dahil para sa kanila mas mahalaga ang oras, especially sa may mga kaganapan like kasal. Bago pa sila pumunta or bago pa ang kasal ay nandun na sila sa venue ng event dahil para sa kanila mas magandang tingnan nila kung ano ba ang mga nangyayari bago pa ganapin ang isang kasal.
Ako nga po pala si Princess Hannah A. Reponte at ako po ang magpapatuloy tungkol sa espasyo, katawan at paralanguage ng Afghanistan at Pilipinas. Unahin po muna natin ang espasyo. Ang espasyo po ay tumatalakay sa distansya na ibinibigay natin sa ating kausap. Ang distansya po ay tumatalakay o nagsasabi kung ano ang relasyon na meron tayo sa isang tao. Halimbawa po sa ating mga kaibigan o kapamilya. Pag tayo po ay nakikipag-usap sa kanila, mas malapit po tayo sa kanila kumpara sa mga hindi natin kilala. Ngayon, ang espasyo na ginagamit sa Pilipinas ay mas malapit lalo na sa mga formal na okasyon gaya ng concert o festa na kung saan ang personal na espasyo ay hindi gaanong naibibigay sapagkat ang tao ay mas pinapahalagahan ang pakikisama. Ang kultura naman gaya ng bayanihan dito sa Pilipinas ay isa sa mga nag-udyok sa mga tao na mas maging malapit sa isa't isa na kung saan ang pag-uusap ay mas madalas na nagaganap sa mas maliit na espasyo. Ako naman tayo sa Afghanistan. Ang mga tao ay mas mahigpit sa paggalang sa pisikal na distansya ng bawat isa, lalo na sa mga formal na okasyon at sa mga estranghero. Mahigpit din sila sa espasyo, lalo na sa kasarian, kung saan ang espasyo ay mahigpit bilang pagrespeto na din sa kanilang tradisyon at relihiyon doon. Ay pag-usapan natin ang katawan. Ang katawan ay tumutukoy sa paraan ng paggamit ng ating katawan upang maipahayag ang ating damdamin, saloobin at ideya. Unahin muna natin ang pagbati. Sa Pilipinas, ang karaniwang pagbati ay ang pagmamano. Ito ay ang paghawak sa kamay ng nakakatandang at paglalagay nito sa ating noo. Ito ay nagsisilbi o nagpapahiwatig ng pagrespeto. Sa Afghanistan naman, ang karaniwang pagbati sa kanila ay ang pagyakap at paghalik sa pisngi, lalo na sa mga kaibigan at kamag-anak. Ang susunod naman ay ang ekspresyon ng muka. Sa Pilipinas, ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang pagiging mapag-init at mapagmahal. Madalas silang ngumiti at nagpapakita ng iba't ibang ekspresyon ng muka. Ang taga-Afghanistan naman ay mas maingat sa pagpapakita ng kanilang mga emosyon sa publiko. Sunod ay ang pagtingin sa mata. Ang pagtingin sa mata ay itinuturing tanda ng paggalang at katapatan sa Pilipinas. Sa Afghanistan naman, ang pagtingin sa mata ay maaaring ituring na agresibo o hindi kaya hindi pagiging magalang sa ilang sitwasyon. Kamay. Ang mga Pilipino ay gumagamit ng maraming kilos ng kamay sa pagsasalita, tulad ng pagturo at pag-iling. Sa Afghanistan naman, ay mas limitado ang kanilang pagkilos sa kanilang kamay.
At ang panghuli ay ang paralanguage. Pero ano nga ba ang paralanguage? Ang paralanguage ay isang mahalagang bahagi ng di-verbal na komunikasyon at tumutukoy ito sa mga katangian ng ating boses na nagbibigay din ng karagdagang kahulugan sa ating mga salita. Una, tono ng boses. Sa Pilipinas, ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang malambing na tono ng boses, lalo na kapag nakikipag-usap sa mga nakakatanda o mga taong may otoridad. Ang paggamit ng po at opo ay nagpapakita ng paggalang at pagpapakumbaba. Sa Afghanistan naman, ay mas may posibilidad na magkaroon ng mas malaki at mas matigas na tono ng boses. Ang paggamit ng Masya Allah ay nagpapakita ng pagsang-ayon at pagpuri. Pangalawa naman ay ang bilis ng pagsasalita. Sa Pilipinas, ang mga Pilipino ay may posibilidad na magsalita na mas mabilis. Sa Afghanistan, may posibilidad sila na magsalita na mas dahan-dahan at may mas malinaw na pagbigkas. Pangatlo naman ay ang dami ng pagsasalita. Sa Pilipinas, ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang pagiging madaldal at mapagkuwentuhan. Sa Afghanistan naman ay mas matahimik at mas maingat sa pagsasalita. At ang ating pang-apat at panghuli para sa paralanguage ay ang mga tunog na hindi salita. Sa Pilipinas, ang mga Pilipino ay gumagamit ng maraming tunog na hindi salita tulad ng m, a, at e kapag nagpapahiwatig ng pag-iisip o pag-aalinlangan. Sa Afghanistan naman ay mas kaunti gumamit ng mga tunog na hindi salita. Lamang para sa di-verbal na komunikasyon, sana po ay naintindihan nyo. Maraming salamat.
Magandang
Magandang
Magandang araw ulit
araw ulit sa
araw ulit sa
sa lahat.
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 So sa araw na ito ay tatalakayin natin kung ano nga ba ang kaibahan at aming hinaing sa pagitan ng Afghanistan at Pilipinas. So, sino mauna sa inyo, guys?
Ang paghahambing ng bansang Afghanistan at Pilipinas ay nagbibigay diin sa kanilang kultura ng komunikasyon. Ang Afghanistan naman ay nabibilang sa mababang konseptong kultural ng komunikasyon dahil sila ay direkta kung magsalita kumpara sa Pilipinas. At ang Pilipinas naman ay nabibilang sa mataas na konseptong kultural dahil sila ay mahinhin kung magsalita at hindi direkta kung magsalita.
Base din naman sa pagtatalakay namin sa pinagkaiba ng dalawang bansa, ang Afghanistan at Pilipinas, ay mas napalawak nito ang pag-unawa namin sa pag-intindi sa mga taong may iba't ibang kultura.
Tapos sa kontekstong kultural naman ay nakabatay sa kanilang kultura kung paano sila makipagkomunikasyon at sa kanilang pag-uugali. Bale, sa Afghanistan naman, base sa kanilang kultura ay nakikita na talaga na mas direct sila makipagkomunikasyon sa isa't isa. Tapos sa Pilipinas naman ay hingit na may dala rin minsan na mga jokes, tapos formal rin sila minsan makipagsalamuha sa isa't isa.
Para sa akin, mahalaga rin ang komunikasyon ng dalawang bansa dahil dito ay parang nakikipag-ugnayan, parang nagbibigay ito ng way upang magbigay daan sa ugnayan ng iba't ibang tao. Kaya't mahalaga ang komunikasyon sa pagitan ng Afghanistan at Pilipinas kahit pa't iba ang kanilang relihiyon at kultura. Kaya't mas mahalaga nating unawain kung ano nga ba ang kultura ng iba't ibang bansa upang malaman natin kung ano nga ba ang pinagkaiba o ano na ba ang dapat nating iasal sa tuwing tayo nakikipag-ugnayan o nakikipag-usap sa iba't ibang estranghero, kung ito ba ay taga-Afghanistan, taga-Pilipinas, o saan man sa bansa. So, yun lang ba yung mga hinaing? Okay, so magpapaalam na ho kami.
Oo, yun.
Kami nga po pala ang pangkat 4 at ito ang aming hinaing ukol sa di-verbal at verbal na pakikipagkomunika ng Afghanistan at Pilipinas. Maraming salamat po.
Salamat po.
Bye-bye!
Bye.